Makakatanggap naman ng benepisyo ang mga kaanak ng mga kawal na nasawi at nasugatan sa opensiba laban sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Tiniyak ng Malacanang na matatanggap ng nararapat na benepisyo ang mga pamilya ng mga nasawing sundalo sa all-out offensive laban sa Bangsamoro Freedom Fighters o B I F F.
Lahat ng benepisyo ay batay sa batas. No? Meron mga benepisyo yung wounded in action, meron din naman benepisyo yung killed in action. Kaya't ipapatupad naman ang mga benepisyong ito ng naaayon sa batas.
Sa mga nasawing opisyal o officers killed in action, matatanggap ng pamilya ang mahigit kalahating milyong pisong benepisyo. Sa mga enlisted personnel naman ay aabot sa five hundred eighty-four thousand pesos ang matatanggap ng pamilya. Makakatanggap naman ng hanggang isandaang libong piso ang sundalo o opisyal na nasugatan sa pakikipaglaban sa mga lawless element. Bukod pa ito sa mga benepisyo sa ilalim ng mga umiiral na batas, kabilang na ang libreng pagpapaaral sa mga anak na naulila.
So hindi namin pinababayaan ang aming mga sundalo, ang kanilang benefits ay uh, aming iniasikaso immediately uh, doon sa ng, sa araw na sila ay uh, nagbuwis ng buhay para sa ating bayan.
Inumpisahan ng all-out offensive laban sa B I F F noong February twenty-five. Sa kasalukuyan, anim na ang naiulat na nasawing sundalo at nasa tatlumpu't isa ang sugatan sa opensiba ng pamahalaan sa B I F F. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.